Ang tagline nga namin, pag hindi masarap, walang bayad.
Oh, yun. Yun!
Dinayo nga namin ang lugar na ito dito sa may Dagatan, Dolores, Quezon. Dahil dito mo nga daw matatagpuan ang Putok Batok Bulaluhan Goto Specialist na pag hindi masarap ay walang bayad. Isa na naman kainan ng ating pinuntahan kung saan titikman natin ang Putok Batok Bulaluhan Goto Specialist. Kaya naman tara, samahan nyo kami kung tunay na masarap dito.
So ayan, dito tayo ngayon sa may Putok Batok Bulaluhan Goto Special dito sa may Dolores, Quezon at nakita natin yung owner dito. Sir, ano pong meron sa inyo dito sa may Bulaluhan?
Meron kami ditong special na bulalo na kalabaw ang aming talagang produkto dito. Meron din kami ditong goto specialist po kami, goto specialist po kami dito, dinakdakan, barbecue, bagnet at saka yung kakalog namin.
Anong oras po kayo nag-open, sir?
8 a.m. hanggang 10 p.m.
Bagnet. Ito naman karami dinakdakan.
Sulit ba talaga dito? Dito nga ay meron silang kasabihan. Tara, alamin natin.
Inaanyayahan ko po kayong kumain dito sa aming bagong bukas na kainan, Putok Batok Bulaluhan. Siguradong hindi kami mapapahiya sa inyo. Ang tagline nga namin, pag hindi masarap, walang bayad.
Saan ka pa? Pag hindi masarap, walang bayad. Kaya naman agad namin ito pinuntahan. Kung ano nga bang lasa ng kanilang pagkain dito. Dito nga sa Putok Batok Bulaluhan Goto Specialist ay laging bagong katay ang kanilang ginagamit na karne dito. Kaya naman laging fresh at masarap ang kanilang inihahain na pagkain. Sulit talaga dito.
Dito po matatagpuan sa Barangay Dagatan, Purok 1, Dolores, Quezon.
Titikman na nga namin ang kanilang bagnet, dinakdakan at ang kanilang pinagmamalaking bulalo na talaga naman may kasamang pang bone marrow. Amoy pa nga lamang ng kanilang bulalo ay talaga naman nakakagutom na. Ito nga palang kanilang bulalo ay pinakuluan nila ng matagal upang lumabas ang tunay na sarap. Nagugutom na nga ako. Kaya naman tara, samahan niyo ko. Tikman na natin yan.
So ayan, dito tayo ngayon sa may Dagatan, Dolores, Quezon at titikman natin yung kanilang masarap na bulalong kalabaw. So ito yung kanilang bulalong kalabaw. Napakadami, may bone marrow pa yan. Napakasulit, talagang ang dami ng servings, ayan o. Tsaka napakainit pa. So tikman natin yung kanyang sabaw. Ayan o. Grabe. Napakasarap ng sabaw ng bulalo nila. And then tikman natin yung kanyang laman. So ayan, ito yung laman ng kanilang bulalong kalabaw.
Napakalambot. Kahit yung laman niya talagang pag kinagat mo siya, para siyang natutunaw sa iyong bibig. Sobrang sarap and then malasa talaga yung kanilang bulalo. Napakasulit. Ah, grabe, ang sarap. Ito naman yung kanilang bagnet. Ayun oh. Malutong. Oh. So tikman natin ngayon yung kanilang bagnet. Ayan oh. Grabe, ang sarap. Napakalutong and then crispy crispy and then malambot yung pagkalaman niya and then yung taba niya para siyang natutunaw din. Ang ganda ng pagkakaluto. Masarap. So tikman naman natin yung kanilang dinakdakan dito. Ayan oh. Grabe. Pisa natin ng kalamansi. Yun. Tikman natin. Ayan oh. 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 Napaka-crispy. Talagang napakasarap nung kanilang dinakdakan dito. Ayan oh. Sobrang crispy and then ang ganda ng pagkakaluto. Sakto-sakto yung timpla. Sakto-sakto yung lasa. Talagang pwedeng dayuhin to. Talagang hindi ka magsisisi pag dinayo mo yung ganito kasarap na pagkain dito sa may Dolores, Quezon. Napaka-solid oh. Napakasarap. Sulit na sulit to. So ayan, titikman natin ang may rice, ang kanilang bulalong kalabaw. So unahin natin yung ating paborito, yung ating bone marrow, ayan oh. So tikman natin ang bone marrow. Yun. Yun. Kusa nang nahulog oh. Napakalambot ng pagkakaluto. And then syempre, lagyan natin ng sabaw. Ayan oh. Bone marrow pa lang oh. Grabe. Napakasarap. Talagang babalik-balikan nyo ito pag natikman nyo yung kanilang bulalo dito. Napaka-solid. Talagang sobrang lambot, sobrang sarap. May pagmamalaki ito ng Dolores, Quezon. Sabaw pa lang. Panlaban na. Pandayo na talaga. So yan, tikman naman natin yung kanilang bagnet. Pakita mo yung ating bagnet. Ayan yung ating bagnet oh. Talagang kamay na natin. Mas masarap kumain pag nakakamay oh. Yan. And then lagyan natin sa rice. Kamay na natin to. Ayan oh. Yay!
Grabe. Lalong sumasarap pag binalagay mo sa kanin. Talagang mapapakain ka ng marami dito. Isunod na natin ang kanilang dinakdakan. Ayan oh. Oh. Grabe, ang dami oh. Lagay natin sa rice. Hop. Tikman natin.
Madami tayong buto, yung pang sandok.
Sobrang sarap. Sumasarap siya lalo pag nilalagay mo sa kanin. Grabe. Napakasarap talaga ng pagkain dito sa Putok Batok Goto Special. Dito sa may Dagatan, Dolores, Quezon. Ayan. Kung gusto niyo matikman ang ganito kasarap na pagkain, ay iniimbitahan ko na kayo na pumunta dito at nang matikman nyo, yung natikman ko. Talaga namang masasabi kong napakasarap at may pagmamalaki ito ng Dolores Quezon. Talagang napakasulit. Dadayuhin talaga ito lalo't pag natikman nyo at babalik-balikan nyo. Sulit na sulit ang pagkain dito sa may Bulaluhan Goto Specialist Dolores Quezon. Try nyo na. Hello sir, pwede po ba kayo ma-interview?
Yes naman po.
Ano po masasabi niyo sa pagkain dito sa may Dolores Quezon, dito sa may Putok Batok Bulaluhan Goto Special?
Yan. Dito sa amin, dito sa Dagatan, in order ko ngayon ay yung dinakdakan. Sobrang sarap, sobrang sulit. For 100 pesos lang yung made with rice. Sobrang sulit na. Masasabi kong pang restaurant. The best guys. Dayuhin nyo.
Oy, wowot! Pare, ano kinakain mo?
Dinakdakan.
Ano masasabi mo sa pagkain nila dito?
Masarap ang kanilang pagkain dito. Dinakdakan nila, yung kanilang bulalo, yung goto, yan, kakalog. Kasi ito, nung ibinilag ko to, tinikman ko talaga par. Ang sarap. Solid talaga.
Papa Kier, ano masasabi mo sa pagkain dito?
Unga! Hindi, totoo lang, napakasarap ng kanilang bulalong kalabaw.
Solid na solid.
Meron silang kasabihan dito na pag daw hindi ka nasarapan, hindi ka daw magbabayad. Kaso, magbabayad ako dahil ang sarap.